KRITIKAL! SYLVIA SANCHEZ, isinugod sa ospital. Patuloy ang pagkabahala ngayon sa mundo ng showbiz dahil sa nadamay na rin ang veteranang aktres na si Sylvia Sanchez sa kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang anak na si Arjo Atayde. Ayon sa nakalap naming impormasyon, isinugod umano sa ospital ang veteran actress dahil sa matinding stress at emotional strain na dulot ng pambabatikos at scrutiny sa kanilang pamilya. Maraming showbiz insiders ang nagsabing halos hindi na raw nakakatulog si Sylvia Sanchez dahil sa patuloy na pagkabahala sa kalagayan ng anak at nararanasang sobrang pressure sa gitna ng kontrobersya. Ang sitwasyon umano ang naglagay sa kanya sa KRITIKAL na emosyonal na estado. Malinaw raw ito na sobrang naapektuhan na ang kanyang kalusugan at peace of mind dahil sa mga pangyayari. Ayon naman sa ilang sources, ang patuloy na lumalabas na balita at mga social media posts kaugnay ng kontrobersyal na flood control projects ay direktang nagdulot daw ng epekto sa kanilang pamilya. Ramdam ng publiko ang pag-aalala at pangamba ni Sylvia Sanchez bilang isang ina habang sinusubaybayan ang sunod-sunod na eskandalo na tila unti-unting sumisira sa kanilang reputasyon. Bukod sa epekto sa kalusugan, nadarama rin daw ng pamilya ang matinding emotional turmoil. Ang pangalan ni Arjo Atayde ay patuloy na lumalabas sa mga pambabatikos at espekulasyon na nagdudulot daw ng tensyon sa loob ng kanilang tahanan. Maraming netizens naman ang nagbigay ng suporta at panalangin sa pamilya, sana gumaling agad si Sylvia, nadarama rin namin ang sakit na nararamdaman niya sa nangyayari kay Arjo. Ngunit malinaw sa lahat, sa gitna ng sunod-sunod na eskandalo at pambabatikos, nadamay na rin ang pamilya Atayde, lalo na si Sylvia Sanchez, sa kontrobersya. Ang tanong ng publiko, makakabangon pa kaya si Sylvia Sanchez matapos ang matinding emotional strain na dulot ng issue sa kanyang anak? Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na mag-comment at ibahagi ang iyong pananaw. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito bilang suporta. Maraming salamat sa iyong panonood.